Babae na ya. Sige. Patay ka! Nueve.
Ayun po, nahulog po yung uno, mga idol.
Yon.
13 all na po ang score natin.
Asa po na?
Pangan kung sino ang unang
Dulce, oh. Idol. Silver ang tide. Cinco.
Tira, tira si Motmot. Nako.
Ang mga pagampo
Mga mudaog ta. Mga mo gina pag-ampo gina pag para di ta mabaklay. Baklay ta niya. Taglay ka to. Na. Ana gali. Ando ko ikaw pa yung kuyog yan na. Kada tani. Kalaban tani. 18 na ra ba? <laughs> Yeah. Ako, ang kaibigan ni Motmot, 18 na.
CM ko dyan, pare.
Okay lang yan. Good! Okay. Goodbye!
Nako, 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 nako.
Talaga wala kamsin talaga.
Sayang mo naman. Ibang klase talaga itong mga
Yung kaibigan ni Motmot na 18 years old na. Pwede na.
Hold your position, pare.
Pwede na yan. Wala na problema. Yan yung mga batang tirador natin ha, in the future ha.
Tama, tama po, Lord.
Tama talaga yan.
Talagang ang bilyar ngayon, ginagiliwan ng mga kabataan.
Yung mga class A natin, Papalitan na natin yung mga class A natin kaya wala na sila.
Talagang ito ang
Papalipas na, nalilipasan na sila ng gutom.
Pas mo, pas mo na. Ayan na po.
Yan. Yung mga vlogger na palipat-lipat o tando, no? Sus. Kala nila sa kanila yung lugar. Palipat-lipat.
Paunahan po ito sa puro, mga idol.
Mga guys, ito na po si Rhaki Roj. Humahataw na po para sa puro.
Tira puro na to, mga idol, ha.
Pang puro.
Tira mga puro na to.
Waiting po para sa championship.
Rocky, Rocky Road.
Rocky Roads, parang ano to, parang ice cream. Rocky Roads.
Ayan na. Ayan na.
So, Bitiw, guys.
Ayan na.
Kita niyo, guys. Tapos mga ganyan bitiw, guys, yun ang pinapangarap ko. Pero
Ang gaan talaga, ang gaan talaga.
Ano?
Nako.
Manila Strong talaga.
Ganda ng tira.
Grabe si Manila Strong.
Konti lang, konti lang.
Uy, sige.
Konti lang.
Sige, sige.
Konti lang.
Oh, yan na to, ano eh. Nako!
Sayang naman.
Ito yung sablay na hindi inasahan.
Pumalukpak. Pumalok yung tira ni
Nako. Oh, sibo gamay, sibo gamay, sibo gamay. Sibo gamay, sibo gamay. Cute kayo, haway kayo, Sid.
Ay, palabi ito.
Ha? Ay, palabi ini niya. Dikit dire kay si Rica, loy kayo. May so, ay.
Sige na, sige na.
Na.
Kaya mo ng konti
Mm.
Linipat Pilatos na yung kaso, no? Hindi pa na tinira yung tira.
Mhm. Mhm.
Siyempre naman, ganyan talaga mga idol eh.
Mhm.
Kikilatasin talaga kung may butas ba.
Siyempre. Siyempre.
Pero mahilig sa butas tong bata ko.
Siyempre naman.
Siyempre naman talaga.
Bigat to.
Pag may butas, papasukin talaga.
Igan talaga. Halo, binatasan talaga.
Butas ng karayom, papasukin niya. Malupit.
Malipat ka boy, malupit ka boy.
Aba naman.
Batang di kulay ang buhok yan.
Ano?
Grabe naman tong
Ano, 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 ano?
Kahit butas ng karayom yan, papasukin talaga.
batang ito.
Ang batang di kulay ang buhok. Lumagpas lang ng konti.
Napalingon sa kanyang kapatid.
Siyempre naman.
Ah, yung kapatid niya napalingon talaga.
Yan po mentor. Mentor po.
Hmm. Uy, wala ka. Uy, uy, uy.
Dito naman nanonood yung ano ni Motmot.
Sapin mo yung kapatid mo.
Kaibigan.
Yan.
Yung kaibigan.
Kaibigan.
Ayan.
Yan, yung kaibigan.
Bonso, ano.
Mhm.
Yan po ang mentor po ni Motmot.
Kaibigan ni Motmot nandito rin nanood.
Patay ta.
Scratch na naman yung sinasabi
Ang stats na naman ang sinasabi niya. Patay talaga.
Ah, wala rin naman.
Sinabi na naman.
Sinabihan na naman ng stats. Tanawarip. Tanawarip, tanawarip.
Sino bang referee dito?
Ay.
Wala, wala. Referee rep.
Ay, blima kay naka-video. Daghan kay naka-video.
Referee ka lagi rep. Wala.
Hoy! Yeah.
Napakaswerte pa oh.
Okay na ako sa likod. Pero na may video. Na may video.
Okay,
Mga gani. Mga gani.
Ayan, decision game na naman ha. Decision game ha. Yan.
Ang kana.
Tira 7 pala. Oh. So na.
Uy, uno. Ah, wala pa, wala pa.
Player man siya.
Player man.
Kitam na kay na video na ko.
Player man na.
Ayo, ayo.
Lagi.
Alto na ra ba ni? Wala. Ay, sa
Bilat
Dugay mo po niya kitiraon gyud, tanawa oh.
Dugay din niya kitira day.
Oh, nara. Nara, nara. Ayan na.
Mana? Wala, boss.
Kaya ato alanganin ko bay.
Ah, wait ako.